Yan guys, dito na kami sa yan, clubhouse ng Washington. So ang ganda no. So sabi namin <laughs> nga eh, gusto ko kumuha din dito kaya lang hindi afford. <laughs> Masyadong mahal. Ayun yung dalawa. Ano nangyari? Ah, nakakita sila guys na makahiya. So na ignorante sila. Good morning guys. Yan, gising na si Chelsea.
Open Open.
Anong oras na ba? Mga 6 ano na eh. O, kuha tayo ng mainit. Mga nasa 6:20 na na. So yun. Anong oras na kami nakauwi kagabi? 11, ano na? Mga 11:10, ganyan. Nakarating kami dito sa bahay. Hindi namin namalayan yung pag ano namin, pamamasyal doon. Hindi rin naman kami nagtagal doon sa Sky Ranch kasi gabi na nga, di ba? At saka hindi na, yung view niya, hindi na ganun nakikita yung ganda. Siguro next time na lang ulit. Biglaan din kasi yung ano. Hindi naman biglaan. Pinlano din yun pero hindi namin alam na abutin kami ng gabi. So, yan. Kakape, ibang kape ko ngayon kasi wala sila dito break. So, ayan, lalagay si Chelsea. Galing man. <laughs> Meron pa kami niya, no? Tatak. Pakita mo sa kanila, Chelsea, yung tatak. Yeah! <laughs> Ah, si ate din daw.
Ito din yata. Pakita mo ba?
Pakita mo daw sa kanila. Yun. Ay, magpakita ng mukha ni Papa eh. So, ayan. Woke up like this. <laughs> Woke up like this. Hindi ko nadala yung toner ko. Nakakainis. Hindi pa na. Kasi dati lalagyan ko pa yung pimples ko. Pimples. Ang dami ba? Pimple. <laughs> So, ayan. Pero ano naman yan. Mawawala naman yan. Ayesha pa. <laughs> Ayesha pa. So, kami lang dito. Nagsimba yung biyanan ko. Kaya, kami lang. Kasi tanghali na rin kami nagising. Sarap ng tulog ni Chelsea. Okay, get dyan na muna kayo guys at kayo mag-aalmusal. So, mamaya, magsiswimming sila dun sa clubhouse. Pakita ko sa inyo paano mag-swimming ang aso. <laughs> Parang asong lumangoy itong mga to.
Yeah.
Nye. Paano mag-swimming ang aso?
Na, and I okay.
Okay. O, sige. O, spread mo na. Ay, galing. <laughs> Palaman daw siya, guys. Siya na daw kasi bigger na siya.
Oh, big girl. Wow, very good.
Okay na.
Excuse me.
Takpan mo na yung ano.
May ubo, hindi magsuswimming pala.
Mawawala yung swimming. Okay. 2, 1. <laughs> Yeah, ganyan ang gagawin niyan, guys. Ipapalaman sa tinapay <laughs> tapos kukunin yung palaman.
Mm.
Punta kami ngayon sa clubhouse. Uy! Naku, huwag mong padaanin yan dyan!
Maya-maya malaglag yan.
Punta kami ngayon sa clubhouse dito sa loob ng subdivision. Kasi magpe-play daw to si Chelsea. Mamaya magsiswimming yan dun. Pakita ko sa inyo itsura ng clubhouse. Yun ang clubhouse, guys. Dito sa Washington Place Subdivision. Yan, kita. Diyan kami pupunta. Sa clubhouse na yan. So, yan. Maaga-maaga kami pupunta doon. So, malapit lang naman ang clubhouse na yun doon sa bahay ng biyanan ko. Oh, may sasakyan. Etong place na to, Washington Place Subdivision. Di ba nabanggit ko sa inyo, nagre-real estate din ako. Hawak din namin to. Pero madalang ako magkaroon ng sales dito kasi hindi ko focus ang Cavite. Dahil nga, di ba, Laguna, mas madali akong makabenta doon compare mo dito sa Cavite. Kasi hirap ako doon sa pagtitripping, walang sasakyan na magagamit. So, pero maganda dito. Nakakuha ang biyanan ko dito pero hindi ako ang agent niya. Noong time na yun, hindi pa ako nag-agent. Kaya sa ibang agent siya na nakakuha ng bahay. So, yun. Yan guys, dito na kami sa yan, clubhouse ng Washington. So, ang ganda, no? So, sabi namin <laughs> nga eh, gusto ko kumuha din dito kaya lang hindi afford. <laughs> Masyadong mahal. Ayun yung dalawa. Ano nangyari? Ah, nakakita sila guys na makahiya. So, na ignorante sila. <laughs> Ngayon lang nakakita ng makahiya. O, matinik kayo, bebe. O, let's go na. <laughs> Hindi kagaya kasi ng panahon natin. Panahon natin na naman na maraming makahiya kahit saan lugar. Yan. Ayun yung kanilang, yung ganapan ng event. Yan, dyan sila, dyan ginaganap yung event. So, yan. Ayos na nga to dati nung punta namin, hindi pa siya ganun kaganda. Kasi nga, inaayos pa lang. Pero ang bilis din nila ayusin. So, doon punta tayo sa may pool. Nauna na yung mag-ama ko. Yan.
Dito tayo sa playground. Ang sarap dito guys, lalo na pag yung mga bandang December, ang lamig. Ngayon nga medyo malamig na rin ang hangin eh. May hangin-hangin na rin ng konti. Ang lamig. So yan. Yun, si Chelsea nagtatakbo na. Madalas kami dito pagka kami na papasyal dito, dito kami lagi. Hindi maaaring hindi magpe-play si Chelsea dito. So, ito yung kanilang ano, pool. Diyan kami mamaya. Close pa yata to. Mamaya pang start. Ayan, may bayad din to. Siyempre, para ma-maintain yung kalinisan ng clubhouse. So, ano oras kaya kayo makakapag-start? Ah, 9 a.m. Bukas na, mamaya pa bukas. So, hanggang 5 p.m. na lang. Wala na silang overnight. Ganda, di ba? Ayan. Tatakot pa si Chelsea. So, dito tayo guys. Ito yung tennis court nila. Laki, no? Nakakatuwa. Kung marunong lang kami mag-tennis. Naglaro na kami dyan. So, lapit-lapit tayo ng konti. So, yan. Dyan, ang mga naglalaro ng tennis. Malaki. Tapos, dun sa side doon, yun yung basketball court. Dalawa yan. Ito yung isa. Which is, ano, mas magandang paglaruan. Kasi meron siyang bubong na ganyan. Dito kasi open yun, yung kabila nakikita nyo. So mamaya lalapit tayo dun. Sunday ngayon, baka may misa. Ayan no. May mga chairs, tapos parang may ano, may misa siguro mamaya. Si Papa Ryan. Parang gusto yata mag-basketball. So yan, lumapit na ako. Kita niyo na. Laki no, yung court nila. Dalawa pa. Chelsea, nandito pala.
Dati, oh.
Basa daw. Yan sinasabi ko sa inyo guys, pag yan naka-leggings ngayon, ginagawa niya, tinataas niya. Pag sinabi mong wag itaas, eh mainit daw. Oy, may butas! Ingat! Parang ang laki na ni Chelsea pag tinitingnan ko sa video. <laughs> May putik na yung paa. Kasi umulan. Ay, umulan ba? Hindi pala umulan. Ganito talaga dito sa umaga. Ano siya, mahamog. Grabe maghamog, tapos para akala mo umulan. Hindi naman umulan kahapon eh.
So, yan. May naglalaro. Laki, di ba? And then, ito yung event area ng clubhouse. Malaki din. Yan, ang laki, no? Parang isang ano na. Tsaka malinis dito. Wala kang makikitang mga madudumi dito sa ano. Maliban na lang yan, nag-iisang yan. Pinahiya ako, ah. <laughs> Yan, siguro may nakaiwan niya. May event siguro kagabi. Birthday, ganyan, debut. So, kasal ginaganap din dyan. So, ha, ano ko pa, may binibenta pa kami dito. Ayan, guys, oh. Ayan, guys, oh, kita nyo yung hamog. Ayan, oh. Ang dami, ah. Ayan, oh, kita nyo, may hamog, no? Yung parang puti-puti na yun. Yan yung nakakamiss kasi sa lugar natin, sa lugar namin doon. Parang wala na, hindi na ma-experience sa mga bata yung mga hamog. Nung bata pa ako, yan, ang daming hamog. So, ang ganda rin kasi yung ganyan. So, iba na talaga ngayon, no? Uwi muna kami. Papalit na sila ng rash guard. Magsuswimming na raw. O, pwede na raw kasi 8:30. Nakalagay doon kasi 9, pero pwede na raw na 8:30. So, uwi muna kami. Chelsea, uwi muna tayo. Bibihis ka ng pang ano, papalit ka ng damit, di ba? Pagod na yata eh. Tsaka pahinga ka ng konti. Pahinga lang ng konti kasi naglaro. Baka maano naman. Ready na. Ready na si ate. <laughs> Si ate at saka si Chelsea. Bye. Swimming na.
Dalawa lang ba? Pwede ba tayo lakad dyan lang sa loob?
Tanong natin.
Halika na. Hindi, hindi. Joke, joke.
Yan, mag-ano lang sila, magbabanlaw. Wala ang tubig yata doon sa kabila. Wala.
Huwag na, mag-swimming ka na.
Siya, walang ano, <laughs> wala palang ano yung shower. Huwag na kayo magbanlaw, wala eh. Okay, magsuswimming na sila.
Ito, malalim ate.
Ready na.
Ah, doon. Abot ni Chelsea doon.
Papalutang yan eh.
Oo. Ah, sinabi ng be careful eh. You like swimming?
Nauhaw.
Open it.
Nauhaw si Chelsea, nauhaw. Wala, hindi namin nadala yung ano eh, yung life vest, parang life vest nilang salbabida.
Saan kayo swimming?
Para nakapag-floating.
Ah, dito na.
<laughs> Balik ulit sila, balik.
Dahan-dahan, dahan-dahan. Oh, sexy, Chelsea. Up.
Si iniwan namin dalawa dun. May share yata sa cottage. <laughs>
Pala eh.
Stop muna. Wala ko lipstick. Di kasi kami maliligo. Kasi
Yan ay pinag-swimming na naka-short. Nagsuswimming ako.
wala kaming plano talaga mag-swimming. Yung dalawang bata lang, pinagbigyan namin.
Yan ay pag pinag-swimming na naka-short na pang-basketball eh.
Liligo ka.
Oo.
So, ayan. Niya namin yung dalawa. Kasi mababaw naman. Hanggang tuhod ni ate. Tapos hanggang bewang ni Chelsea. Wala pa yata, no? Kaya sabi ni Papa, hayaan na raw, pero ninenervyos ako. Alam niyo na mga nanay. <laughs> Pero mga tatay, gi, hayaan mo lang, hayaan mo lang. Ayun pa, oh, namiss ang isa't isa.
So yan, may nakikisilip sa aking vlog. May naantay pa kami yung biyanan ko. Kaya lang parang hindi yata dadating na yun. Kasi, naiwan sa bahay. Wala akong lipstick. Parang hindi ako sanay wala lipstick kasi sa bahay. Kahit konti naglalagay <laughs> ako. Tinamad ako. So, ayan.
Sana ganito sa Montana.
Silip-silip lang ako sa... Silip-silip lang kami ni Papa sa dalawa. Sarap sana maligo. Kaya lang hindi rin kami nagdala ng ano, ng pangligo. Kasi nga, mahirap nga pag may bata, madaming dalahin. Eh, kahapon lang kami pumunta rito tapos uwi na rin mamaya. Kaya mahirap, ano, makipag siksikan sa biyahe pag maraming dalang gamit.
Chicken donut.
<laughs> Chicken donut daw yung kakainin niya. Nagutom na si Chelsea, kakain siya ng donut.
Donut?
Nagutom ka? Ha? Hi guys, kasana. Hi guys, nagugutom na ako. Kain na muna ako. Napagod sa swim.
Wow, the chocolate.
Oh. Oh, nalaglag te. Bawal magkalat dito. So yun guys, dito na kami. Nakauwi na kami. Back to Laguna. <laughs> So yun. So pasensya na kayo, hindi ko na kayo nabalikan nung kahapon. So gabi na kami nakauwi. Gawa ng traffic, sobra. So mag-aalas 9 na kami nakauwi. And yun, hindi na ako nakapagbigay update sa inyo, hindi na ako nakapagpaalam. So ngayon, hapon na, mga alas 3 na ng hapon. So yan, saka ako <laughs> nabalikan. Kasi natulog din ako kanina. Kasi sobrang pagod nga. So yan, naligo, yan, saka ko yung binalikan. Si Ate Rhiane nga hindi nakapasok, gawa ng yung mukha niya, hapdi-hapdi daw. So grabe, ayaw niya magpakita. Pakita mo mukha mo. Ayaw niya pakita sa inyo yung mukha niya kasi grabe nasunog. Si Chelsea, ganun din, namula. Halika Chelsea, pakita mo sa kanila mukha mo. Dali, halika, dali. Oh, ito, tingnan niyo si Chelsea, mukha ni Chelsea. Look! <laughs> Hindi, may dumi.
May dumi.
So, yan o. Oh, tingnan niyo si Chelsea.
May dumi.
May dumi daw yung leeg niya. <laughs> So, nakita niyo yung mukha ni Chelsea. Pulang-pula, no? Lalo sa personal, ang pula-pula ng mukha niyan. So, medyo mahapdi, nagrereklamo din siya.
Ay nako, so yun. So yun lang guys, ang aming kaganapan sa Cavite. Wala naman masyado kasi yung pagpunta namin sa Sky Ranch, sa Tagaytay, Sky Ranch lang napuntahan namin doon. Hindi na rin kami masyado nagtagal kasi nga gabi na, walang makita masyadong view. So sayang. And yun. So sa JT's, kumain kami sa JT's. So maganda rin yung lugar dun sa JT's, yung pinagkainan namin. Okay din naman. Isa yon sa mga pinupuntahan ng mga nagpupunta sa Tagaytay, yung JT's na yon. So, marami din kumakain. Actually, dalawang pwesto nila. Merong banda dun sa unahan and meron dun sa malapit dun sa Sky Ranch. So, dalawa yung pwesto nila. Kasi nga, laging punuan. So, buti nga nakaabot kami eh. So, hirap pa kami mag-park dun. So, yun lang guys ang aming vlog. So, maraming salamat sa nanood sa vlog namin. And, magpapaalam na ako. So, sa lahat na nanood, maraming salamat sa patuloy na sumusubaybay sa aming vlog. Kahit minsan eh medyo konti lang ang kaganapan. So, konting update-update lang. Syempre. And, ano pa? So, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, sa mga bagong viewers ko, so please don't forget to subscribe and click nyo yung bell button para naman updated kayo sa lahat ng video na aking i-upload dito sa aking channel. So, kung nagustuhan nyo naman yung aming video, so like nyo and share nyo na rin sa inyong friends. So, yun lang guys. Bye-bye and see you on our next vlog. Bye-bye!